Hi guys, for today's video, so pag-usapan natin ulit, no, ang totoong dahilan kung bakit natanggal o tinanggal o pinalitan si Arnel Ignacio sa pagiging uh, ano niya sa O W A, no. So ang dahilan pala is bumili siya ng lupa gamit ang pondo ng O W A. Tapos, which is nagkakahalaga ng one point two million. Okay naman sana yung pamamaraan na gusto niya kasi hindi naman talaga niya intensyon na nakawin, kurakutin, ibulsa ang pera. Yung gusto lang niyang gawin is ipatayo ng uh, uh, building na gawing uh, accommodation para sa mga O F W. Maganda naman yung kanyang plano, kaso nga lang yung pagkakamali niya doon is hindi siya nagpaalam, hindi siya nagsabi, hindi niya inano yung anong gusto niyang plano. So nagdesisyon siya na gawin ang mga bagay na gusto niyang gawin. Although hindi naman talaga niya kinurakot, hindi niya binulsa, hindi niya ninakaw. At talagang gagawin niya para sa kapwa niya, especially sa mga Pilipino. Yung ang laking tulong nun ha, nung uuwi tayo na wala tayong matirhan or babalik tayo sa ibang bansa na wala tayong pangbayad ng hotel, wala tayong kamag-anak sa Maynila. Pwede tayong maka-stay doon sa accommodation na ipapatayo niya sana gamit yung pera na pinambili niya doon sa lupa. Ang problema, dapat nga daw kasi sinumite niya kung anong gusto niyang plano, nagsabi niya, nagsabi siya para at least pag-aralan at maaprubahan. Pero hindi niya nagawa, nagpalabas siya ng ganong pera, binayad niya doon sa lupa. Although, ang ganda ng plano niya kasi nga, nung pagdating nung ano, titulo, sa kanila nalaman na naglabas pala siya ng milyon na pera, pondo ng O W A, para ibili dun sa lupa. Pero ang kinaganda lang doon is hindi nakapangalan sa kanya. Doon mo ba talaga makikita na malinis naman talaga yung intensyon niya. Kaso nga lang, sablay siya doon sa, sa ano na hindi siya nagpaalam or hindi niya sinumite yung mga plano niya na gusto niyang gawin. So pagdating ng titulo, nakita ng mga ano sa O W A na nakapangalan naman talaga sa Pilipinas. Yung nakalagay na doon sa titulo is Republic of the Philippines. So, ibig sabihin, yung lupa na yon hindi pagmamayari ni Arnel Ignacio, kundi yung pagmamayari pa rin ng gobyerno. So walang mali dapat doon. Pero ang mali lang niya is hindi nga siya nagpaalam, di siya nagsumite ng mga dapat gawin, di siya nag-ano ng mga dapat planuhin, baga nagplano siya na siya siya lang, ganyan. Pero may kasama daw siya. Siguro hindi naman niya gawin siguro mag-isa. May kasama din siguro siya. Pero nga lang yung pagkakamali nila, hindi daw sila nagpaalam sa board. Hindi nila pinaalam yung mga plano nila. <laughs> At naglabas sila ng pera. So real talk tayo sa gobyerno ng Pilipinas. Noong panahon na bilyon Ang kinurakot, pundo ng Phil Health ng mga politiko na nakaupo ngayon, na talagang harapan, nalalaman ng mga tao na ang laki ng kinurakot nila, pundo ng gobyerno, pera ng mga taong bayan, buhis ng mga taong bayan, tax ng mga taong bayan, yung kinurakot nila, milyon, milyon, bilyon, umabot pa ng bilyon. Bakit hindi napaalis? Bakit hindi nakasuhan? Bakit nanahimik kayo? Samantala ngayon kay Arnel Ignacio, na ang ganda ng plano niya, ang pagkakamali lang niya is di siya nagpaalam. Ang ganda ng plano niya para sa mga taong bayan, especially para sa aming mga O F W, is tinanggal niyo na agad, mali na agad. Although, yes, mali siya. Pero sana kin- nag-usap kayo, kinausap niyo, inayos niyo, di ba? Pero yung bilyon-bilyon yung ninakaw sa kaban ng bayan ng gobyernong nakaupo ngayon, hindi nyo kinustyon, di ba? Nanahimik kayo, di ba? Kailangan nyo pang tanggalin yung mga tumututol sa pagkuha nila sa pundo para lang makuha nyo ang gusto nyong kamkamin. Di ba? Imagine, ang laki ng pundo na yon. Samantala ngayon, one point two million lang. Tapos hindi pa nakapangalan sa kanya. Yung binili niyang lupa, nakapangalan pa sa Pilipinas, Republic of the Philippines. Di ba? Sana all. Pero saan na ba talaga yung mga mindset ng nasa gobyerno ngayon? Yung kaya lang nilang uh, sakupin is yung taong alam nilang kaya nila. Pero yung iba, ang laki na nga ng kinurakot, hindi kayo umimik, di ba? Nasaan na? Di ba? Nag-senate-senate hearing pa yon, yung mga ganito ganyan. Ba't nawala? Ang laki ng pundo na talagang harap-harapan, talagang may listahan na kinuha nila. Ang laki, milyon, milyon, bilyon, bilyon. Pero anong nangyari? Wala. Pero ngayon, ginigisa nyo, pinipiga nyo, iniipit nyo yung one point two million na hindi naman niya kinamkam, binili niya ng lupa para sa taong bayan, nakapangalan sa Pilipinas yung titulo. Hindi niya talaga pwedeng kamkamin kasi hindi niya ang titulo hindi napangalan sa kanya. Pinangalan niya sa taong bayan, which is sa Pilipinas. Gobyerno ng Pilipinas yung may-ari. Yung pagkakamali lang talaga is hindi siya nakapagpaalam. Pero ang ganda, ang ganda ng plano niya sana para sa mga O F W na nahirapan mag-check-in, maghirapan magbayad ng hotel, lodge, walang matirhan na kamag-anak sa Maynila, habang pabalik ng ibang bansa, habang umuwi ng ibang bansa bago magbiyahe sa Pilipinas, sa kanya-kanya nilang probinsya, may matirhan sila. Yun sana yung plano niya sa accommodation para sa mga O F W. Pero anong nangyari, hinarang nyo. Kasi nga ganito, kasi ganyan. Yes, mali tayo, hindi siya nagpaalam.
Pero tama siya doon sa ginawa niya. Naging malaking pusong malasakit ang ginawa niya para sa mga O F W. Kasi nga, sinikap niya sanang pagandahin yung takbo ng buhay namin mga O F W habang nasa Maynila kami. Imagine ngayon, sa, sa ano, N A I A, may libreng pagkain, may libreng tulugan, unlimited na pagkain kung nagugutom ka. Hindi ka na pupunta ng fast food para bibili. Hindi ka na pupunta ng mga bilhan ng mga palamig doon o mga inumin kung nauhaw ka. Meron na sa N A I A, may libre na. Tapos may bus pa na ihahatid ka sa kanya-kanyang probinsya kung gusto mo. 'Di ba? May libreng pabas. Ang galing, 'di ba? Samantalang nagkamali lang siya doon dahil doon sa perang nilabas niya para sa magiging O F W na accommodation, which is, kung tutuusin natin, ang liit lang, barya lang para sa gobyerno. Barya lang para sa mga ninakaw ng mga hangal na nakaupo ngayon sa gobyerno. Barya lang yung one point two, di ba? Sa ninakaw nilang milyon-milyon na harap-harapan, may listahan. Anong nangyari, nabawi ba? Sabihin natin yes, hindi mababalik ni Arnel yung pera. Sabihin natin, hindi niya maibalik. Pero nandun yung lupa. Yung lupa, pwede nyo ibenta. Kunin nyo ulit yung pera. Di ba? Nandun yung lupa na pangalan sa gobyerno. Hindi niya kinangkam yung pera ng Pilipinas. Ginawa niya para sa taong bayan, para makatulong sa mga O F W. Yun ang totoo.